Okay guys, ano, may bago tayong gawa ngayon na R C F box na D ten. Kaya lang guys, uh, iba ito sa mga naunang R C F box dahil ito ay may kalakihan ng bahagya. Ito ay uh, oversize, ano. So, bago natin guys uh, lagyan ng screen yung kanyang butas ng kanyang pintuan ay uh, pag-uusapan muna natin yung kanyang sukat, no? Kung paano natin in-assemble yung ganito guys, uh, panoorin na lamang ninyo yung nauna nating video. So, meron tayong naunang video niyan, ano? So, panoorin na lamang ninyo kung paano yung kanyang proseso ng pag-assemble ng ganyang box. Sa ngayon guys, uh, pag-uusapan natin yung kanyang mga sukat. So, tara. Okay guys, ano, pag-usapan natin yung kanyang mga sukat. So, magsimula tayo sa kanyang front at sa kanyang backboard. Alisin ko lang yung takip. Okay guys, ano? Itong kanyang front, ang sukat nito guys, mula rito sa kanyang kanto hanggang dito sa kanto ay thirteen and a half. At yung kanyang taas naman ay thirteen and three fourth. Yung kanyang backboard ay thirteen and a half by eighteen and a half. So yun yung kanyang backboard. Hanggang dito yung guys sa ilalim niya, no? Pinakailalim. Hanggang dito sa pinakaibabaw. Yung kanyang backboard. So ito yung guys, ano? Ito yung kanyang backboard. thirteen and a half by eighteen and a half. So yung kanyang backboard. Kaya ang suma total nito guys, mula rito hanggang dito sa ilalim ay eighteen and a half. Okay? Ito naman kanyang labasan ng hangin ay four inches. Ano? Gawa ng ito ay thirteen and three fourth. Nagpatong tayo ng one fourth. So magiging so magiging fourteen and a half siya kasama na nito. At and then yung kanyang clearance ay four inches. So ang total nun ay eighteen and a half. Okay? Dako naman tayo guys sa kanyang siding, ano. So hindi natin muna isasama yung kanyang liston. Dala, urong ko lang. So ito guys, ano, meron siyang liston, pero ilalis muna natin yung liston. Mula dito sa kanto hanggang sa kanyang labi ay nineteen and three fourth. No? Mula rito hanggang dito ay nineteen and three fourth at yung kanyang taas naman ay eighteen and a half. No? eighteen and a half. Okay? Dako tayo sa pangibabaw at sa pangilalim.
Ito naman guys, yung kanyang pang-ibabaw at yung pang-ilalim. Ito guys ay pumapatak na fifteen inches mula rito sa dulo hanggang dito. At yung kanya naman ding haba ay nineteen and three fourth. Ito naman guys, itong latag na ito, itong pinagpapatungan ng ating front hanggang dun sa likod ay seventeen and a half. Hindi ah. Ito guys ano, mula rito sa dulo, guys hindi kasama yung listo na. Mula rito sa dulo hanggang dito guys ay seventeen and a half. Yung kanyang brace ay two inches and then yung backboard ay three fourth. So papatak din siya ng nineteen and three fourth. So ang kabuuan niyan guys, itong kanyang buong labi, walang hindi kasama yung liston, ay pumapatak siya ng nineteen and three fourth. Ngayon dahil nilagyan natin siya ng liston, papatak na siya ngayon ng twenty inches. Okay guys, ulitin ko yung kanyang latag, ano, para hindi kayo malito. Ang sukat ng ating latag ay seventeen inches plus yung kanyang two inches na brace sa loob plus yung kanyang three fourth. So papatak siya ng nineteen and three fourth. Ngayon, magsasalubong sila dito. Yan, yung kantong niya, magsasalubong sila. So papatak sila, pag nilagyan mo ng liston, papatak na siya ng twenty inches. So ang kabuuan nito, hanggang dun sa likod, hanggang dito, ay twenty inches. Ngayon naman guys, yung clearance naman nito mula sa labi hanggang dito ay five inches, no? five inches. Sabihin natin na four and four inches and one fourth, tapos ilalagay mo yung kanyang backboard, ay yung kanyang front, so papatak siya ng five inches yung kanyang clearance. Ito naman guys, itong ating hamba. Itong mga hamba na ito ay one and one fourth. At ito namang butas. Ito naman guys, butas ng ating pamintuan. Mali. Ito guys ay three inches. And then guys, itong ating three inches by nine and a half. three inches itong kanyang butas. And then yung kanyang haba ay nine and a half. Yung original yan guys, no, yung original na sukat ito, yung talagang D ten. Kasi ito, oversize ito, no. Ang sukat ito guys, yung kanyang siding ay nasa seventeen, uh, eighteen and a half. So ito, nineteen and a half, nineteen and three fourth ito. So mali pala, no guys, yung unang siding nito, yung original na sukat talaga nito ay eighteen and three fourth. So nag-add tayo ng isang, o nag one, one inch, so naging nineteen and three fourth. Yung kanya namang taas ay seventeen and a half. So ito, dahil oversize ito ay naging eighteen and a half. So nag-add lang tayo guys ng, ng taga one inch ano, sa bawat sukat nila. Ito naman front natin ay nasa thirteen lang. Ito ay ginawa nating thirteen and a half. Tapos yung kanyang, ito guys, yung kanyang taas ay thirteen and one fourth. So nagdagdag din tayo ng half. So naging thirteen and three fourth. Okay guys, ah, uh, ngayon ay lalagyan ko lang to ng liston at lalagyan natin ng screen. Kaya papakita ko sa inyo guys uh, yung kanyang pinaka-finished product. Okay? So sana guys, uh, nasundan ninyo yung kanyang mga sukat, ano. Iba ito guys sa uh, nauna nating ginawa, ano, kasi ito ay uh, oversize ito, ano. Kung gusto niyo gumawa ng ganitong oversize, so add lang tayo ng taga one inch doon sa ginawa nating una. Okay guys, uh, inuulit ko lang, ano, doon sa ano, doon sa kung paano natin itong ina-assemble. So may mga video naman tayo noon, gumagawa tayo ng D twelve, D fifteen o yung D ten. So iisang procedure lang yung guys, ano. So panoorin na lamang ninyo and then sundan na lamang ninyo yung mga sukat nito. Okay? Okay guys, ano, ito yung kanyang kabuuang sukat, ano. Mula rito sa dulo, ito yung backboard, ano guys, ano. Hanggang dito sa guhit na ito ay nineteen and three fourth. Guys, ito yung kanyang latag, ha. Yan, ito yan, oh. Ito, ito, ito sa loob. Ito yan. So, mula rito guys, ito yung pinaka backboard. Ayan. Yan, yung kanyang pinaka backboard. And then, yung kanyang brace ay two inches. And then, ito yung kanyang pinaka bounce, so yung kanyang L-ported. So, hanggang dito yan guys. No, hanggang dito, ito yung four, uh, four and one fourth. Ito, no, hanggang dyan. Yan, yan siya. Ito yung kanyang pinaka dulo. Ito yung kanyang pinakalabi. So, ito. Ito yun, ano. So, papatak siya guys. Ito siya, oh. Ang kabuuan niya ay seventeen inches. Mula rito guys. Ayan, ano.
So dito na ang cut mo niyan guys, ano? Dito, ayan. Ikakat mo na ito mula rito hanggang dito ay seventeen inches. Ito guys yung kanyang mga sukat. So ito yun, yung front. At yung kanyang backboard ay thirteen and a half by thirteen and three fourth. Tapos yung kanyang backboard thirteen and a half by eighteen and a half. Yung kanyang latag, ito guys, seventeen inches by thirteen and a half. Yung kanyang bounce, ito yung guys, oh, ito yon. Yan, yung kanyang bounce ay, saan na? Ito, eleven and a half by thirteen and a half. Okay, yung kanyang siding, ito guys, nineteen and three fourth by eighteen and a half. So, apat yan. At yung kanyang taas at baba, fifteen and a, fifteen and a half, ah, fifteen inches, sorry, by nineteen and three fourth. Ito siya guys, ano, dito na R C F box. Okay guys, ah, sana nasundan ninyo, ano. So, ito na siya guys, ano. Yung butas ng ating pamintuan ay nailagay na rin natin yung kanyang pinaka-brace sa loob. Ito siya guys, ano. Ayan, ano. So guys, ang sukat nito, mula rito sa kanyang labi hanggang dito guys ay two and a half, ano, two and a half inches. Tapos ito guys, naglagay tayo ng kanyang liston, ito, ano. So lilihain na lang natin ito para kuminis. Ito guys, sa uh, nine and a half by two and three fourth. Kanina guys, sa uh, three inches yan, ah, three, three inches and one fourth ito. So naglagay tayo ng liston. So naging two and three fourth na lang ito. So yung nine and a half, naging nine inches na lang yan guys, no? So ito naman yung sa loob ay two and a half, no? Palibot na yan, two and a half. So ito siya guys. Ayan, ano. Lilihain na lang natin. And then pagkatapos yan guys, ah, lalagyan natin ng mga accessories. So ito siya guys. Lalagyan na lang natin ng accessories. At kakabit natin yung kanyang mga speaker. And then, uh, sana nga ma-sound check natin, ano, kung maganda ang panahon. Kaya lang eh, mayat maya ang bugso ng malakas na ulan na may kasamang malakas na hangin. So, tara guys, uh, lilihain ko lang yung kanyang takip. And then, lahat sila ay ipifinishing natin ng two forty grit. Okay?
Okay guys, ito na yung update sa ating uh, R C F box na D ten. Guys, uh, oversize ito, no? Nilagyan na natin yung kanyang mga accessories. At yun yung kanyang pinto guys, uh, lalagyan na lang natin ng screen and then lilihain pa natin yan ng eighty grit. At ipipinish din natin ng two forty grit gaya nitong ating mga box. So ito na yung kanyang mga accessories guys na ikabit na natin. At ang iloload dyan ay yung crown na D ten na dual voice. Kung hindi uulan mamaya guys, ha, sana nga ay makapag-sound check tayo. Bagaman maganda-ganda na ng panahon, no? O ma maaraw na at matao na rin sa labas. No, ayan, no? So, ito na siya guys. Kakabit na lang natin yung kanyang pamintuan. And then update ko kayo mamaya guys. Okay? Okay na guys, ano? Ito na siya. Ito na yung ating pinaka-finished product. Naikabit na natin yung kanyang pintuan. So ayun, meron na rin siyang screen mesh. At ito na yung ating pinaka-finished product.
Okay guys, ito na siya, ano? Ito na yung pinaka-sound check natin. Ayun yung isa, no? Ito guys, uh, mamaya gaganapin yung pinaka-open forum. Ito na yung pinaka-sound check natin. Ito siya guys. At uh, ito guys, uh, naka-dual amp. Okay guys. Gumagapang. Ito lang guys yung ating gamit, ano? Naka-dual amp tayo at isang mixer. Okay?
Okay guys, ah, kung nagustuhan nyo itong ating munting video, huwag nyo pong kalimutan pakipindot po ng subscribe button, notification bell, pa-share and pa-like na rin po, at ang pag-ibig, pagpapala po ng ating dakilang Diyos ay sumating lahat. Maraming maraming salamat po.